Ang aking asawa ay iniwan ako matapos kong subukang babalaan ang aking bayaw tungkol sa kanyang naglolokong asawa, tatlo taon mamaya. Ang aking asawa ay iniwan ako matapos kong subukang babalaan ang aking bayaw tungkol sa kanyang naglolokong asawa. Tatlong taon mamaya, bumalik ang karma at tuluyang bumagsak ang kanyang buhay. Ito ay magiging isang mahabang kwento, kaya't magtiyaga kayo. Ako ay isang tatlumput pito taong gulang na babae na ikinasal sa aking ngayon ay ex-asawa, si Liam, isang apatnapu't dalawa taong gulang na lalaki, isa sero taon na ang nakalilipas. Sa lahat ng aspeto, masaya ang aming pagsasama, kahit na mayroon akong ilang issue sa kanyang pamilya, ngunit wala itong hindi ko kayang tiisin o baliwalain, kaya't maayos ang lahat sa amin. Ang kanyang pamilya ay may napakalapit na ugnayan sa isa't isa. Siya ay may isang nakatatandang kapatid na babae, si Emily, ngayon ay apatnapu't anim taong gulang, na ikinasal sa aking ex-bayaw, si Jonathan, ngayon ay apatnapu't walo taong gulang. Sina Emily at Jonathan ay may dalawang anak, at si Emily ay isang stay-at-home na ina. Ang mga bata ay ang paborito ni Liam, at sobra niya silang minamahal. Mababait ang mga bata, at gusto ko rin sila, kaya't sa pagitan namin ni Liam, ako ang masayang tita, at maayos ang lahat. Mga limang taon na ang nakalilipas, kami ni Liam ay nahulog sa isang financial slump. Nagpahinga ako sa aking trabaho upang mag-focus sa aking mental health. Ang aking dating lugar ng trabaho ay lubhang toxic, walang boundaries at walang takdang oras, dapat akong laging handa sa kanilang tawag, at ang aking mga manager at boss ay hindi supportive. Nasa isang napakasamang lugar ako noon sa aking isipan at nagpasya akong magpahinga muna sa trabaho. Tinalakay ko ang lahat ng ito kay Liam, at siya ang nagsabi sa akin na gawin ito at sumuporta sa akin sa desisyong ito. Ang aming mga pananalapi ay palaging hiwalay para sa personal na gastos. Mayroon kaming joint account para sa groceries, mga gamit sa bahay, date nights, at b. Karaniwan, lahat ng bagay na ginagawa namin ng magkasama. Ang joint account na ito ay proporsyonal sa aming mga kita. Dahil mas malaki ang kanyang kita kaysa sa akin, mas malaki ang kanyang kontribusyon sa joint account sa aktwal, kahit na pareho kaming nag-aambag ng parehong porsyento ng aming kita sa joint account. Maingat kong tiningnan ang aking mga pananalapi, at saka ko lang napagpasyahan na nasa isang komportableng lugar ako upang magpahinga. Hindi ko kailanman hiniling o kahit na iminungkahi na bayaran ni Liam ang aking bahagi o anumang bagay na katulad nito. Sa katunayan, siya ang nagmungkahi ng ideyang iyon at agad ko itong tinanggihan. Ayaw kong guluhin ang setup na mayroon kami, at alam kong mayroon akong sapat na ipon upang masakop ang aking bahagi hanggang sa magpasya akong bumalik sa workforce.
Si Liam ay mayroon ding isang well-paying na trabaho sa isang multinational na kumpanya at hindi dapat namin naranasan ang mga financial issues na aming hinarap. Tatlong buwan pagkatapos kong magpahinga sa trabaho, nagsimulang kumilos ng kakaiba si Liam. Siya ay nagagalit sa akin kung sasabihin ko sa kanya na kumuha ng takeout. Nagagalit siya kung bumili ako ng bagong bagay. Ang ilan sa perang ginagastos ko ay mula sa joint account, ngunit hindi para sa aking personal na gastos. Kung ayaw kong magluto sa isang partikular na araw at iminungkahi na lumabas kami, siya ay magbibigay ng mga mahinang dahilan o direkta ng magiging masama ang ugali. Pagkatapos ng ilang pagsubok, umatras ako. Gayunpaman, kahit na ginastos ko ang aking personal na ipon, na wala siyang kontrol, siya ay nagsimulang kumilos ng kakaiba. Napakaiba nito sa kanya dahil, sa lahat ng taon na kami ay mag-asawa, hindi ko pa siya nakikitang sinusubukang kontrolin o magbigay ng opinyon kung paano ko dapat gastusin ang aking pera. Kaya, kinausap ko siya at tinanong kung ano ang problema. Sinubukan niyang baliwalain ito sa una, ngunit pagkatapos ay sinabi niya sa akin na halos lahat ng aming ipon ay nawala dahil sa sugal at wala na kaming natitira. Siya ang nagkontrol sa aming mga pananalapi at tiwala ako sa kanya kahit sa aking pera. Hindi ko binigyang pansin ang aking account dahil tiwala ako sa kanya sa pera at hindi pa ito nangyari dati. Ito ang dahilan kung bakit sa una ay akala ko nagbibiro siya, ngunit nang makita ko ang seryosohan sa kanyang mga mata, labis akong nagulat. Nais kong iwanan siya sa sandaling iyon dahil nawala niya ang halaga ng aking buhay sa sugal at ang pahingang ito ay para sa akin. Ngayon, bigla na lang may multo na sumasapaw sa aking ulo na kailangan naming ayusin ang aming mga gawain. Nang tiningnan ko ang aming mga pananalapi, mas malala ito kaysa sa kanyang sinabi. Literal kaming bangkarote at ang aming bahay ay nasa bingit ng pag-agaw. Nagmamadali akong nagsimulang mag-apply sa mga lugar at ipinasok siya sa therapy. Sa kabutihang palad, mayroon akong trabaho sa loob ng tatlong araw, at ang mga benepisyo ay kahanga-hanga, kaya alam kong maaari kong unti-unting mailabas kami sa sitwasyong ito at muling buuin ang aming kayamanan. Galit pa rin ako sa kanya dahil sa pagtataksil niya sa aking tiwala, ngunit maraming nangyayari at maraming dapat gawin na wala akong oras para magalit sa kanya. Sa panahong ito, paulit-ulit kong hinihiling sa kanya na kausapin si Jonathan para humingi ng tulong. Siya ay mayaman, ngunit patuloy na tumatanggi si Liam. Hindi ko alam kung ano ang kanyang problema, ngunit alam kong hindi ko sisirain ang sarili ko dahil hindi niya kayang humingi ng tulong sa kanyang sariling bayaw. Nagdesisyon akong tawagan si Jonathan at ipaliwanag sa kanya ang sitwasyon at agad niya kaming tinulungan.
Sa halip na maging mapagpasalamat, nagsimula si Liam ng away sa akin, na nagsasabing binababa ko siya bilang lalaki ng pamilya sa harap ng kanyang bayaw. Kahit sa isang napakahalagang punto sa aming buhay, kung saan halos kailangan naming magsimula muli, ang kanyang inaalala lang ay ang kanyang walang kwentang ego at ang pekeng imahe na kanyang ginawa sa harap ng mundo. Ito ang aking tipping point. Galit na galit ako sa kanya, siya lamang ang sumira hindi lang sa mga bunga ng kanyang pagsisikap, kundi pati na rin sa akin, at ganap na nawala ang mga plano na aming ginawa para sa aming sarili bilang isang pamilya. Sinabi ko sa kanya na binababa niya ang sarili niya sa pamamagitan ng pagpapakita ng walang responsibilidad sa aming pamilya at sa aming hinaharap, lalo na't napagpasyahan namin na susubukan naming magkaroon ng anak. Sinabi ko sa kanya na gumawa siya ng isang hangal na desisyon pagkatapos ng isa pa at nawala ang lahat ng aming pinaghirapan. Gumuhit din ako ng linya na nagsasabing hindi ako magkakaroon ng anak kung hindi niya aayusin ang kanyang sarili. Nagalit siya sa akin dahil sa pagiging kontrolado kong asawa sa halip na maging mapagpasalamat na nailabas ko kami sa gulo. Siyempre, hindi walang tulong ni Jonathan. Unti-unti, sa loob ng isa at kalahating taon, nakalikha kami ng pera para sa aming sarili at binalik ang bawat sentimo kay Jonathan. Lagi akong magpapasalamat sa kanya sa pagtayo sa aming tabi at pagtulong sa amin na makalabas sa isang gulo na walang kinalaman sa kanya. Si Liam, gayunpaman, ay nananatiling galit sa katotohanan na humingi ako ng tulong kay Jonathan dahil ayaw niyang malaman ng lahat sa pamilya ang kalagayan namin. Sa kabutihang palad, hindi nagsalita si Jonathan kahit kanino, kahit kay Emily. Naging kakaiba ang aming relasyon ni Liam mula noon, ngunit alam kong gusto kong bumuti ang aming relasyon, kung hindi ngayon, sa dakong huli. Gayunpaman, may isa pang bagay na nangyari na nagpawala ng lahat ng respeto ko sa kanya bilang isang individual. Nang kami ay nakabangon na, medyo bumuti ang mga bagay, gayunpaman, sa mga family get-togethers, nararamdaman ko ang tensyon sa pagitan nina Emily at Jonathan. Alam kong hindi ito ang aking negosyo, ngunit nag-aalala at nababahala ako, lalo na kay Jonathan. Ipinahayag ko ang aking sarili kay Liam at tinanong ko siya kung ako lang ba ang nakaramdam nito o kung naramdaman din niya ang pagkakaiba. Sinabi niya na nag-o-overthink ako at walang mali. Gayunpaman, dalawang araw mamaya, pumunta ako sa bahay ni Emily para mag-iwan ng mga tart para sa mga bata. Mahal na mahal nila ang aking mga tart, at siya ay kumikilos ng napakakakaiba. Tila siya ay nagmamadali at gusto niya akong umalis kaagad. Alam kong may nangyayari, kaya't habang umalis ako sa bahay, nanatili ako sa aking kotse para makita kung ano ang kanyang ginagawa. Tawagin ninyo akong creepy o kung ano man, ngunit ito ang aking intuisyon na nagsasabi sa akin na may nangyayari at kailangan ng aking interbensyon. At doon, nakita ko ang isang lalaki na lumalabas sa bahay, at si Emily ay nagpaalam sa kanya. Hindi ko sana agad naisip na may ginagawa siya kung hindi siya kumilos ng may kasalanan.
Ang lalaki ay may suot na cap at nakayuko, halatang ayaw niyang makita ng sinuman kung sino siya. Nabasa ko ang kanilang body language at agad kong nalaman na siya ay nagloloko kay Jonathan. Nabulabog at nandidiri ako sa kanyang kapal ng mukha at kawalan ng utang na loob. Bahagi ng akin ay gustong kausapin siya kaagad, ngunit natatakot ako sa kanyang reaksyon at hindi ko alam kung ito ba ang tamang bagay na gawin o hindi. Nagdesisyon akong bumalik kaagad sa bahay at sinabi kay Liam ang aking nakita. Inaasahan ko ang pagkabigla, galit, pagkadiri, o maaaring hindi paniniwala mula sa kanya, ngunit hindi ko kailanman inaasahan ang kanyang susunod na sinabi. Ginawa ni Liam ang eksaktong kabaligtaran ng inaasahan ko. Tahimik siya ng ilang segundo at tinanong ako kung may iba pa akong sinabihan. Sinabi ko sa kanya na wala at huminga siya ng malalim. Sinabi niya na kailangan kong itago ito at huwag kailanman sabihin sa sinuman ang aking nakita. Upang sabihin na nagulat ako ay isang understatement. Sinabi ko sa kanya na nawala na siya sa kanyang isip kung iniisip niya na mananahimik ako at hahayaan si Jonathan na magdusa sa isang pagsasama na may naglolokong asawa. Sinabi niya na hindi namin alam kung sila ay nagloloko at maaaring may open marriage sila para sa lahat ng aming nalalaman. Sinabi ko sa kanya na pareho kaming kilala si Jonathan upang malaman na hindi siya papayag sa ganoong kasunduan. Gayunpaman, sinabi ko sa kanya na kahit na mayroon siya, kailangan naming siguraduhin na hindi siya nagloloko at nangangahulugan iyon na kailangan naming kausapin siya. Matatag akong nagsabi na kakausapin muna namin si John at saka lang kami kakausap kay Emily dahil alam ko na kahit na may ginagawa si Emily na shady, makakagawa siya ng isang bagay para iligtas ang sarili niya. Patuloy siyang tumututol at sumusubok na mag-isip ng mga bagong at makabagong dahilan kung bakit hindi namin dapat sabihin kay John. Sinabi niya na wala akong kailangang makialam sa personal na drama ng iba, pagkatapos ay sinabi niya na hindi dapat ito ang aking problema dahil wala kaming alam sa nangyayari sa kanilang relasyon. Sa totoo lang, naramdaman ko ang aking sarili na sumusuko ng ilang beses at nag-iisip na kausapin muna si Emily. Ang aking makatwirang isip ay alam na mali ang nangyayari at kailangan kong tumulong upang iligtas ang lalaki na nagligtas sa aking pamilya. Gayunpaman, ang emosyonal na bahagi ng akin, ang bahagi na ginagalaw ni Liam, ay nakakiling sa pagtanggap sa lahat ng kanyang mga walang katuturang dahilan at mga pagbibigay katwiran kung bakit ginagawa ng kanyang mahal na kapatid ang kanyang ginagawa. Ang panloob na laban na ito ay nagalit sa loob ko sa mahabang panahon hanggang sa wakas ay nagpasya akong hindi ko na ito kayang tiisin at kailangan kong gawin ang tamang bagay, kahit na may halaga ito. Ngunit bago ko sinabi kay Jonathan, gusto kong ipaalam kay Liam na ilalabas ko ang totoo.
Upang sabihin na siya ay nagalit ng sobra ay isang understatement. Nagkaroon kami ng pinakamalaking away ng aming buhay noong araw na iyon at hindi siya handang makinig sa akin. Ang away na ito ay mas malala kaysa sa mga away na nangyari sa buong gambling episode niya. Patuloy niyang sinasabi na wala akong karapatang makialam sa buhay ng kanyang kapatid at sirain ito. Sinabi ko sa kanya na ang kanyang paninindigan sa pagloloko at ang kanyang matinding pagtatanggol sa kanyang kapatid ay nakakabahala at nagpapaisip sa akin kung ano ang magiging reaksyon niya kung ako ay nagloko. Sinabi niya na hindi niya gugustuhin na may ibang tao na dumating at sabihin sa kanya ang tungkol sa kanyang sariling asawa, ngunit wala akong pakialam. Mayroon akong nakakainis na pakiramdam na marahil ang katotohanan na siya ay nagtatanggol sa pagtataksil ni Emily ay isang paraan para bigyang katwiran ang kanyang sariling pagloloko. Mayroon akong hinala batay lamang sa kanyang reaksyon na siya ay nagloloko. Wala akong ebidensya, walang dahilan maliban dito upang magkaroon ng kahit kaunting pagdududa, ngunit ang binhi ay natanim na. Nagmaneho ako papunta sa bahay ni Jonathan at gusto kong magkaroon ng confrontation kasama si Emily, ngunit sa kasamaang palad, wala siya doon. Sinabi ko sa kanya ang lahat, at siya ay umiyak sa harap ko. Sinabi niya na mayroon siyang mga pagdududa tungkol sa pagtataksil niya, ngunit wala siyang patunay at walang masasabi dahil hindi niya maaaring basta-basta siyang akusahan batay sa kanyang instinto. Sinabi ko sa kanya na wala akong sapat na ebidensya, nakita ko lang siya sa isang napaka-flustered na estado, at ilang minuto pagkatapos, umalis ang isang lalaki sa bahay. Sinabi ko sa kanya na, lohikal na mag-isip, maaaring isang trabahador, kaibigan, o sinuman, ngunit ang aking kutob ay nagsasabi ng ibang bagay. Nagpasalamat siya sa akin sa pagsabi sa kanya, at iyon na. Sa mga susunod na linggo, walang balita kung ano ang nangyayari. Kami ni Liam ay nasa isang uri ng Cold War, ngunit sa palagay ko hindi niya sinabi kay Emily na nalaman ko ang affair o sinabi kay Jonathan. Gayunpaman, ibinagsak ni Jonathan ang bomba isang araw at sinabi na sina Emily at siya ay maghihiwalay. Ito ay isang malaking sorpresa sa aking ex-mother-in-law at ex-father-in-law dahil walang nag-anticipate na mangyayari ito. Sila ay palaging ang mag-asawa na lubos na nagmamahalan at namumuhay ng isang perpektong buhay, kahit papaano sa mata ng iba. Ito ang dahilan kung bakit ito ay isang malaking sorpresa sa lahat maliban sa akin, syempre. Si Emily ay malungkot at mukhang umiiyak, at si Jonathan ay nanatiling isang tunay na gentleman at hindi kailanman nagsiwalat sa sinuman kung bakit niya napagpasyahan na iwan siya. Sinabi lang niya na wala nang magagawa upang iligtas ang relasyon. Ilang araw pagkatapos nito, pumunta si Emily sa aking bahay at sumigaw sa akin ng malakas.
Alam ko na sinabi niya kay Liam na ako ang nagsabi kay Jonathan. Sinumpa niya ako at nagsabi ng mga bagay na hindi ko maaaring ulitin kahit kanino, kahit sa pribado. Nanatili akong kalmado sa lahat ng ito at sinabi sa kanya na siya ang nagdala nito sa kanyang sarili, at ang sisihin ako ay hindi magbabago ng mga bagay. Siya ang nagpasya na magloko. At sa makatuwid, siya ang dapat harapin ang mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon. Kami ni Liam ay tumigil na sa pakikipag-usap sa isa't isa. Ang pamumuhay sa parehong bahay kasama siya ay isang mental strain na kailangan kong tiisin araw-araw. Unti-unti, sina Emily at Liam ay nagsimulang impluwensyahan ang ibang mga miyembro ng pamilya laban sa akin. Pinigilan ni Emily ang kanyang mga anak na makipagkita sa akin, at sinabi ni Liam sa kanyang ina na ako ang nagpakalat ng mga kasinungalingan tungkol sa kahabag-habag na Emily kaya sila naghihiwalay. Ako ay naging kontrabida sa isang iglap at lahat ay abala sa paglalagay sa akin bilang masama na hindi nila napagtanto kung sino ang tunay na problema. Sa wakas ay nagawa ko na isang araw at sumabog ako. Kami ni Liam ay nagkakaroon ng problema mula nang lumabas ang kanyang pagsusugal at sa drama na ito, alam kong gusto kong maghiwalay at wala nang magagawa siya upang maibalik ang aking respeto sa kanya. Hindi ko maisip na mamuhay kasama ang isang sugarol at isang taong kayang ipagtanggol ang pagluloko. Siya ay kumikilos na parang isang taong may kasalanan at sa totoo lang, mayroon akong nakakabahalang takot na siya ay nagloloko rin sa akin. Ngunit sa puntong iyon, mentally checked out na ako sa pagsasama at kung nagkataon man na mayroon siyang affair, hindi na talaga ako maapektuhan. Ito ay nagpatibay pa sa aking desisyon na mag-file ng diborsyo. Tinawag ko ang buong pamilya at sinabi sa kanila ang tunay na dahilan kung bakit naghihiwalay sina Emily at Jonathan. Sinabi ko sa kanila na nakita ko siya, kasama ang isang estranghero, at nagtiwala ako kay Liam na handang ipagtanggol ang kanyang kapatid hanggang sa buto. Walang sinabi ko ang nagpapaunawa sa kanya, at nang sinabi ko kay Jonathan ang tungkol sa affair, ang magkapatid na sina Emily at Liam ay nagsimulang siraan ako sa publiko. Sinabi ko rin sa kanila na tinrato nila ako ng napakasama sa buong oras na ito at tapos na ako sa pagtanggap ng ganitong pagtrato sa kanila. Sa aking sorpresa, kahit ang aking ex-mother-in-law at ex-father-in-law ay nagsimulang ipagtanggol ang kanilang mga anak. Ito ang sandali kung saan naintindihan ko ng walang pag-aalinlangan na ang pamilyang ito ay ganap na baliw at tama ang aking desisyon na lumayo sa toxic na pamilyang ito para sa kapakanan ng aking mental health. Nang ipinahayag ko sa publiko na magfa-file din ako ng diborsyo, may katahimikan sa bahay.
Si Liam ay mukhang sinampal ng ilaw, ang kanyang mga mata ay kasing laki ng bola, at hindi ko maipaliwanag ang kasiyahan na naramdaman ko sa pagtingin sa kanya ng ganoon. Sinabi ko rin sa kanya na dahil mayroon siyang napakalapit na pamilya, kailangan niyang lumipat sa aking bahay sa loob ng dalawang linggo dahil determinado akong ituloy ito. Ang kanyang tono ay ganap na nagbago at patuloy siyang humihingi ng tawad at nagsasabi na maaari naming ayusin ito. Sa totoo lang, maaari naming ayusin ito, ngunit ayaw ko. Sinubukan niyang magbago, sinubukan niyang mag-organize ng date nights, at mag-book ng S P A appointments na parang ang problema ko ay kakulangan ng atensyon. Hindi niya naiintindihan ang bigat ng sitwasyon. Kailangan kong umupo sa kanya at sabihin sa kanya na aalis ako sa kanya dahil hindi ko gusto kung sino siya bilang isang lalaki. Hindi ito isang bagay na maaari niyang baguhin sa akin, at ang aking desisyon na iwan siya ay pangwakas. Mahirap para sa kanya tanggapin ito, ngunit sa huli ay kailangan niya. Lumipat siya sa bahay at ang aming diborsyo ay na-finalize kaagad, halos kasabay ng diborsyo nina Jonathan at Emily. Sa loob ng ilang buwan, ibinenta ko ang aking bahay at lumipat ng estado para sa isang mas magandang oportunidad sa trabaho. Ginawa ko ang paglipat sa aking kasalukuyang estado at trabaho tatlong taon na ang nakalilipas. Mula noon, hindi na ako nakikipag-ugnayan sa sinuman sa pamilya. Si Jonathan at ako ay nag-uusap paminsan-minsan, ngunit wala nang iba. Dalawang araw na ang nakalilipas, nakatanggap ako ng text mula sa isang random na numero, ito ay si Liam. Siya ay umiiyak ng hysterically sa telepono, na nagsasabing ginawa niya ang pinakamalaking pagkakamali ng kanyang buhay sa pagpapaalis sa akin at dapat sana ay mas lumaban siya upang panatilihin ako at nagtiwala sa aking instincts sa bawat hakbang. Hindi ako nasa mood para sa kanyang pagsisisi, kaya tinanong ko siya kung ano ang nangyayari. Tila kamakailan lang siya ikinasal sa kaibigan ni Emily at masaya siya. Ngunit simula noong nakaraang linggo, pareho sina Emily at ang kanyang bagong asawa ay nawawala. Sa una, akala niya may nangyari sa kanila at pumunta siya sa pulisya. Ngunit bumalik ang pulisya sa kanya, na nagsasabi na ligtas silang dalawa at hiniling na huwag niya silang subukang kontakin. Karaniwan, ang kanyang bagong asawa at kapatid ay nilimas ang kanyang bank account at tumakas ng magkasama. Umaasa ako para sa kanya na ito ay para lamang sa isang bakasyon at babalik sila dahil siya ay lubos na nasira kung ito ay ibang bagay. Siya ay umiiyak sa telepono na parang isang bata at gusto kong tumawa sa kanyang mukha sa halip na aliwin siya. Tawagin ninyo akong masama, ngunit ito ang totoo. Siya ang nagdala nito sa kanyang sarili at maaari na siyang humiga sa libingan na kanyang hinukay.
Sinabi ko sa kanya na nalulungkot ako sa nangyayari, ngunit hindi ko talaga maintindihan kung bakit niya ako isinasangkot sa kanyang personal na drama. Nanatili siyang tahimik ng ilang sandali at alam kong naibigay ko na ang gusto kong sabihin. Sinabi niya na gusto niya ang aking tulong sa pagsubaybay kung saan sila pupunta. Kailangan din niya ng aking input kung paano mapapabuti ang kanyang pananalapi dahil ako ang nagligtas sa kanya sa huling pagkakataon. Sinabi ko sa kanya na kumain siya ng dumi at hindi ko siya tutulungan. Sinabi ko sa kanya na wala na akong kinalaman sa kanya at anumang haharapin niya ay kanyang problema lamang at pagkatapos ay idiniskonekta ko ang tawag. Ayokong aminin ito, ngunit natutuwa ako na sa wakas ay nahaharap niya ang mga kahihinatnan ng pagsira sa aking buhay. Natutuwa ako na hiniwalayan ko siya at hindi ko na siya gusto. Ngunit pinaghirapan niya akong magtrabaho upang maibalik ang aming kayamanan at pagkatapos ay ipinakita niya sa akin ang kanyang tunay na kulay at ang kanyang paninindigan sa pagloloko. Iyon ang masakit sa akin. Kung alam ko lang na siya ay magiging isang taong tulad nito, sana ay umalis na ako sa pagsasama sa sandaling sinabi niya sa akin ang tungkol sa pagsusugal. Ngunit nanatili ako, naghirap at ginawa ko ito para lamang sa kanya. Ang lahat ng ito ay walang kabuluhan. Ito ang nagpagalit sa akin, at natutuwa ako na ang kanyang mga aksyon at ugali ay sa wakas ay nahuhuli sa kanya at si Emily ang nagtaksil sa kanya sa lahat ng tao sa mundo. Update isa, isang maliit na update, nagsnoop ako dahil sariwang tsaa ito, at bakit hindi? Nalaman ko na sina Emily at ang asawa ni Liam, na dalawampu't isa taong gulang lang pala, ay nag-book ng isang trip sa Europa at gumagastos ng malaki. Madalas silang nag-u-update sa kanilang social media na nagdudulot ng kaunting pagdududa dahil ito ay pampublikong impormasyon at madaling ma-access. Nag-post sila sa Instagram at iba pa, ngunit sa palagay ko ay baka na-block nila ang lahat sa pamilya, kaya walang nakakaalam kung ano ang nangyayari sa kanila. Hindi ko alam kung dapat ko bang sabihin kay Liam ang aking nalaman o hindi. Ang isang bahagi ng akin ay nagsasabi na dapat ko lang siyang sabihan at tulungan siya sa impormasyon. Kahit papaano, ang isa pang bahagi ay nagsasabi na kung tutulungan ko siya, siya ay magiging parang linta at hihingi ng mas maraming pabor. Bukod dito, kung kaya kong malaman kung saan sila pupunta, kaya rin niya kung gagamitin lang niya ang kanyang utak at titigil sa pag-iyak na parang bata. Nag-text siya sa akin ng isang sob story muli at sinabi na kailangan ko siyang tulungan o siya ay nasa pinakamababang punto ng kanyang buhay. Hindi ko kayang harapin ang ganitong kalokohan tuwing ilang araw, at iniisip kong sumuko, ngunit hindi ko alam. Update dalawa, medyo matagal na mula noong huling update ko. May bagong drama na sumulpot. Nalaman ko na sina Emily at ang asawa ni Liam, na dalawampu't isa taong gulang lang pala, ay nag-book ng isang trip sa Europa at gumagastos ng malaki. Madalas silang nag-u-update sa kanilang social media na nagdudulot ng kaunting pagdududa dahil ito ay pampublikong impormasyon at madaling ma-access.
Nag-post sila sa Instagram at iba pa, ngunit sa palagay ko ay baka na-block nila ang lahat sa pamilya, kaya walang nakakaalam kung ano ang nangyayari sa kanila. Hindi ko alam kung dapat ko bang sabihin kay Liam ang aking nalaman o hindi. Ang isang bahagi ng akin ay nagsasabi na dapat ko lang siyang sabihan at tulungan siya sa impormasyon. Kahit papaano, ang isa pang bahagi ay nagsasabi na kung tutulungan ko siya, siya ay magiging parang linta at hihingi ng mas maraming pabor. Bukod dito, kung kaya kong malaman kung saan sila pupunta, kaya rin niya kung gagamitin lang niya ang kanyang utak at titigil sa pag-iyak na parang bata. Nag-text siya sa akin ng isang sob story muli at sinabi na kailangan ko siyang tulungan o siya ay nasa pinakamababang punto ng kanyang buhay. Hindi ko kayang harapin ang ganitong kalokohan tuwing ilang araw, at iniisip kong sumuko, ngunit hindi ko alam. Update tatlo, sa kabutihang palad, wala akong direktang update mula sa sinuman sa pamilya ng aking ex. Ang aking ex-mother-in-law ay nanatiling tahimik at gayon din si Liam. Gayunpaman, nakausap ko si Jonathan at nalaman ko ang ilang bagay mula sa kanya. Tila sina Emily at Samantha ay bumalik sa bahay sa loob ng ilang linggo at doon nagsimulang magbago ang tono ni Samantha. Sinabi niya na siya ay ginroom at nais niyang maghiwalay kay Liam at bumalik. Ang kanyang mga magulang ay nagsimulang makialam at sinabi na magfa-file sila ng kaso laban sa kanya. Sinabi ni Jonathan na ang kaso ng kanyang mga magulang ay nakatayo sa mahinang batayan, ngunit ito ay sapat upang matakot ang pamilya kaya. Nagbayad si Liam ng isang halaga ng pera kay Samantha at sa kanyang pamilya upang manahimik at hindi mag-file ng an.